Hello guys, pakainin natin si Chaka. Tingnan nyo kung gaano kadramatista yung anak kong to. Ay, Diyos ko. Ah, ganito ang seremony niya araw-araw. Uunahin muna yung chimken bago ito. Ito po, ano to, uh, dog food na tinunaw. Ano siya, for adult. Tapos, tutunawin yan, tsaka ako idadrop dito. Kasi kapag pinakain ko sa kanya, ang style niya parang oink-oink, ganun, yung ginaganon niya. Kaya basang-basa. Kaya tignan nyo, hindi niya kakainin yan. Kaya naman anak. Kasi inaano niya ang nguso niya. Hmm. Basa na yan. Basang-basa na yan. Hmm. Yung tubig lang ang kinakain niya. Yung, yung laman ayaw niya. Basang-basa na. Kaya ayaw kong ipaano sa kanya. Kapag buo-buo naman po, kasi malalaki yung butil niya, hindi niya makaya. Tingnan niyo yung ngipin niya, ang liliit. Oh. Ang liliit ng ngipin niya. <clears throat> Ngipin po niya ang liliit. Kaya hindi niya po kayang ngalngalin. Kaya ginagawa ko ganito po. Nabubusog naman siya. Dati ayaw niyang ganito. Tapos ang ginawa ko, pinurga ko po siya. De, uh, deworm. Tapos, pinitamin ko po siya. O ngayon, maayos na yung katawan niya. Yung isa ko na, yung isa naman namin, si Chaka Dabiana, napakalakas naman kumain yun versus dito. O, tingnan niyo, o, niluluwa niya pa sa gilid. <coughs> Yung isa, kahit kanin lang, ang ibigay mo sa kanya, kakainin niya. Yan, ganyan. Hanggang maubos siya. Ganyan po yan.
Pero mabait po siya, hindi nangangagat. Kahit galaw-galawin mo yung, yung ngipin niya, pag pinaliliguan, talagang tahimik siya, hindi siya malikot. Yung isa naman namin, yon napakasupladita. Kunting mahawakan mo lang, nananakmal ng kamay, pero hindi niya dinidiin. Tapos, pag maliligo, ang likot niya, sobra. Araw-araw ganito. Nag-video ako. Araw-araw ganyan, oh. Yan ang, ang ceremony ng anak kong si Chaka Anino. Oh. Sit down! Sit down ka. Ah, ano po siya, tingnan niyo yung itsura niya. <laughs> Kahit gupitan po namin siya, ganyan siya. Kulot na kulot ang buhok. Ano siya eh, ah, poodle shih tzu yata ito, kaya ganito. Ang kulot ng buhok niya. Kahit na lagyan ko ng ipit ng ganyan dyan, tumatayo yung buhok niya. Sabi nga ng anak ko, parang raw the Grinch. Yung isa namin, ang laki ng lahi niya, pero Shih Tzu. Yan. Tapos, may, may pusa kami. Si ano, si Percy. Persian na pusa. Ayan siya. Oh. Mahilig siya sa dog food. Ayan. Yan pusang yan, kahit dog food, kinakain niya. Mailap lang. Okay na. Teka, ngungud-ngudin mo na naman yan eh. Ngungud-ngudin mo na naman ng, ng nguso yan, tapos basang-basa ka na naman. <clears throat> Kahit sanayin ka. Alika na. O, bilis. O. Kahit sanayin ka eh, para kang baboy nang inungudngud mo. Halika na, saan ka pupunta? Sit down. <sighs> Sit down. Ang tumutunog na naman yung mga buto mo.
Hmm. <clears throat> Hanggang maubos yan. Mabilis na. Tapos take a bath ka na ha. Mo si Percy nakaabang. Nakaabang sa pagkain mo, sa food mo. Paborito ng pusa namin, Persian. Dog food. Baliktad. Tapos ito naman mga alaga namin na, na doggy. Yung cat food ng pusa namin <laughs> kinakain na. Meron din pa kaming isang ay ano, dalawang pusa pa sa labas doon. Yung isa Persian, yung isa anak niya yun. Eh, Persian. Ano pala, Siamese pala yun. <clears throat> Siamese, isang Siamese, isang Persian pusa namin dito. Tapos, dalawang pango. Dalawang pango! Pango ka, hindi ka naman pango eh. May ilong ka eh. Si Oreo ang pango. Oh, bilis, matatapos na. Ay, naku naman. Hmm. Busin mo ha. Lumakas ang pagkain niya nung binayda, binitamin ko siya. Tapos, lumakas yung katawan niya. Nung pinainom ko siya ng, ano, yung multivitamins na, na kulay yellow. Maganda yun eh. Kahit na magkasipon kami dito, hindi siya nahahawa. Tapos yung ano isa, yung L C Vit po, maganda rin po siya. Lumalakas yung, yung ano niya, pag gana na kumain. Eh, yung isa kahit naman hindi bigyan ng, ng vitamin, maganang kumain. Kaso, madali siyang hawahan ng sipon. Nahawahan siya ng sipon nung nagkasipon kami. Tapos naagapan din naman agad. Yun. Tapos binigyan ko na ng vitamin para hindi siya, hindi mahina yung kanyang immune. Kaya pinaiinom ko na rin siya ng vitamin. Eto nga, malakas ang immune nito mula nung, nung baby siya. Na-overfeed lang to noon, hindi natunawan kasi baby pa. Ay, niluwa na, ayaw niya na.